Ayan! Hello, hello, hello mga palabs ko. This is Mommy A. Nagbabalik po ulit ang inyong lingkod. So today's topic, ang pag-uusap po natin is about swerte. Swerte, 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 money, money, money. Ayan, lahat po tayo, kailangan po natin ng pera para matupad ang ating mga pangarap, para makakain tayo ng sapat sa pang-araw-araw na pamumuhay. Kaya kailangan natin ng pera. So, kung kayo po ay nanonood sa aking video at kung kayo po ay naniniwala sa ganitong mga ritual, eh panoorin niyo po ang aking video hanggang buo. Pero kung kayo po ay hindi naniwala, eh huwag niyo na po kayong manood kasi hindi naman po tatalab po sa inyo kung ito po ay hindi kayo naniniwala. Ano po? So sa mga hindi pa po nagsasubscribe dyan kay Mommy A, pwede po kayong tumambay sa akin and turn on notification bell para lagi po kayo update sa lahat ng ilalabas kong bagong video. Ayan. Meron po akong tips para sa inyo kung paano hatakin at tawagin ang swerte sa ating buhay. So panoorin po nyo ang aking video, mga ginawa ko mula umpisa hanggang dulo. So yung unang step, gumising ng maaga. Second step, nagdasal si Mommy A. Kasama ko yung wishing candle. After ng wishing candle, nagsindi ako ng dahon ng laurel. Then nag-wish ako kasi tayo ay may business. So, kailangan natin laging humingi ng patnubay kay Papa Lord. Nagdasal pa ako ng pagtaimtim. Then after that, naligo si Mommy A na may asin. Yung asin kasi is nagki-cleansing sa atin para yung mga negative na papasok at saka yung mga negative na pumasok is umalis, diba? So, tapos, sumunod po nun is naglinis tayo ng bahay. Siyempre, pag malinis ang bahay, masarap pumasok ang swerte pag malinis ang ating pamamahay. Kasi kapag ang bahay natin is dugyot, naku, lalayuan tayo ng mga swerte kasi bahay pa lang natin, marumi na. Ayaw na nila ng mga ganun. Ayaw nila mga dugyot na bahay. Kaya kailangan yung maglinis ng bahay. So, after na mami maglinis ng bahay, uminom si Mommy A ng tubig na may asin. So, lahat po yan ipakikita ko sa inyo sa aking video. Ano po? So, panoorin niyo po ang full video ng aking video today para may matutunan po kayo at may konting naibigay ko sa inyo na konting tips para makatulong sa inyo. Ito na po yun.
Sana napanood niyo na po ang aking video buong buo. Sana po ay may natutunan po kayo sa aking pinakita kung paano po hatakin ang swerte sa ating buhay. So bago po tayo mag-end, ako po ay mag-shoutout muna sa lahat ng mga bumati sa akin. Kay Celso Luto, mega mega love shoutout, Apple and Bernadette, si Lala Tabis, Rafael Travels, It's Me Julie, Antonio Riquita, J Wonder, Wewe's Vlog, and Mama Bell's Channel. Ayan. Mega, mega, mega love shout out po sa inyo lahat, mga palalabs ko. At syempre, yan na po, nagtatapos na po ang ating video. Sa mga hindi pa po ulit nagsa-subscribe kay Mommy A, tambay muna po kayo sa aking channel and subscribe na po kayo. Turn on the notification bell para lagi po kayong update sa lahat ng ilalabas kong bagong video. That's all mga palalabs. Good night. Bye!